Hello guys, for today's video is gagawa ako ng paksiw na galunggong dahil maliliit yung galunggong natin, ibabalot ko siya sa dahon ng saging. Kasi ito nakikita ko to sa nanay namin dati na ginagawa niya, masarap naman siya pala. Pag nakabalot sa dahon ng saging, syempre kailangan natin ng dahon ng saging. At ito na nga guys, yung nilagay kong galunggong, ganito yung ginagawa ko. Di ko pa masyadong na ano kung paano yun gawin yung parang ano siya, cone ng ice cream charmos ginamos. Ganyan ang ginawa ko. Pinasok ko lang yung mga isda dyan kasi maliliit siya. Eh, favorite ko talaga kasi yung galunggong. Yan yung gusto ko. Favorite ko kasi affordable. Yun pala yun. Hindi yung ano. Tapos, eh, ganyan nga yung ginagawa ko. Gumagawa ko ng parang cone at nilalagay ko yung mga isda, yung galunggong. Tapos, nakalimutan ko lagyan yung unang gawa ko ng mga bawang or sibuyas, ganun. Kasi para naman malasa yung ilalim. At yung galunggong pala guys, nilagyan ko yan ng asin. Nilamas-lamas ko na yan siya ng asin. At para lumasa yun siya sa ilalim. At kaya nga ginawa ko to guys kasi nakita ko to sa nanay namin. Alala ko lang na ganun ang gawin pala sa galunggong. Dahil ayaw ng asawa ko yung fried galunggong kasi minsan nga matigas talaga siya. At ako naman gusto ko din yung ano fried na i-fried yung galunggong. Pero naalala ko nga ito na ito pala yon, pwede din pala gawin sa galunggong to. Lalo na pa, lalo na yung mga galunggong ko ay kakaumpisa pa lang lumangoy. At ayun na nga guys, yung nagawa ko. Tapos yung ano pala, yung lutuan, nilagyan ko siya ng tanglad or lemongrass. Nilagay ko yun at sinapinan ko din siya ng dahon ng saging. At ayun na nga guys, pinaglalagay ko na sila dyan sa lagayan. At may nakahanda din ako dyan na ano, yung tawag nun, mga lamas niya, yung mga luya, uh, sibuyas, sili, ayun. At lagyan ko siya ng yan, nga nilagyan ko na siya. Yan yung hinihiwa-hiwa ko na siya kanina para mabilis naman. Hiniwa ko na tsaka ako naggawa nun. At ayun na nga guys, habang ginagawa ko dyan, nilagyan ko na siya ng suka. Lalagyan ko siya ng suka guys. At makikita nyo, hindi ko siya inubos yung suka. At lagyan ko ulit siya ng tubig dahil nga yung jusawa ko is ayaw nga ng maasim dahil sumasakit yung tiyan niya. Kaya nilalagyan ko siya ng tubig para hindi maa- masyadong maasim at tinitimplahan ko na din siya guys.
Yan yung ano para hindi maasim ng paksiw. At gusto ko sa paksiw din yung masabaw din siya. Marami siyang sabaw, hindi yung pinatuyo. Dahil nga, yung mga bata gusto din ng masabaw-sabaw. Yun yung gusto nila. Ayaw nila yung minsan hindi siya kumakain ng laman. Laman. At ayun na nga guys, nilagyan ko siya ng pamintang buo, pamintang pino, at kulang na lang ay yung puno. Tapos nilagyan ko din siya ng Magic Yummy na pampalasa. At ayun na nga guys, tapos na siya. O, takpan na natin at ating isasalang. Pagkatapos kakasalang pa lang ay kumulo na siya agad. Wow, magic. Kaya magic. Kaka ano pa lang is kumulo agad. At ayun na guys, kumukulo-kulo na siya. Yan na yon yung ano niya. O, di ba guys, ang sarap niyan. Alam nyo ba? Di nyo pa alam kasi nyo pa natikman. Kaya try na. Try na guys. Ganyan ang ginawa ko. Napakasarap siya at malasa at amoy dahon ng saging. <laughs> That's all guys. Thank you for watching. Bye-bye.